Hello guys, gusto nyo pa ng diamonds? Ito na ang part two sa joyit natin. Okay, kung di nyo pa alam, kung di nyo pa napapanood ang part one, ay panoodin nyo lang. Ito na yung, ito na yung part two. Makikita nyo, meron tayong saktong points na para makabili ng five diamonds. five diamonds pa lang pwede natin mabili. Kita nyo, diamonds pa lang. five diamonds. Pero ipon-ipon pa tayo ng malaki-laki. Siguro. Ipon pa ako kasi tinatamad pa ako maglaro dito. Marami naman dito ang pwede mong i- i-change dito. Katulad ng ibang mga laro. Uh, of the King, yung of the Kings, Pool Pool. Paano nga ba magkaroon ng malaking points? Panoorin niyo lang si Ken. Dito, dito, dito kayo matututo paano makakuha ng mga ng mga tataas na points. Search nyo lang ay Ken. Ito. Yan. Yan. Wait, natatakpan yung ano niya. Wait lang ah. Ito. Yan. Ito, masyado malaki. Ano ba ito lang? Yan. Wait, wait lang. Ulit, ulit. Ito. Yan. Subscribe na rin siya. Yan, siyempre, ako rin. Panoorin natin yung kanyang full video tungkol sa joyit. Maganda ito guys kasi legit siya. Kasi legit yung ano talaga niya, website na kinukuha niya. At
Yung pwedeng i-redeem dito.
dito kayo matututo na lalabas ng website.
At ngayon, Ngayon ay pumunta lang tayo dito sa Game Props. Kung makikita
The Can Official YouTube Awards. Subscribe.
official po natin pantap, kalimutan mag-like.
Ito.
At ngayon ay i-open lamang, nakita nyo dito yung points na na-earn natin is umabot na po ng one million five hundred sixty-eight thousand fifty coins yung nakuha na natin dito. At tuturuan ko po kayo dito kung paano ba makakuha ng ganitong kalaking points. Sobrang dali at sobrang simple ng gagawin natin para maka-earn din po kayo ng ganitong kalaking points. Sa ngayon ay magta-top up tayo ng diamonds gamit itong ating points. Yan, para makita nyo na may proof tayo dito na makaka-receive tayo ng diamonds gamit itong joyit. Pumunta lang tayo dito sa ating points. Dito sa ating points ay pumunta lang tayo dito sa price redemption. Dito sa price redemption ay dito po ay gagamitin natin yung ating point M. Pumunta lang tayo dito, five diamonds agad. Yan. Pwede natin itap the bonus diamonds kung maraming at sir record. Hindi na ay pwede kalakat na turn. Bali hindi niya kuha ng coins. Tayo. And cards.
Ganito po kumuha ng mga coins at diamonds.
Pwede.
At subscribe nyo na rin po to. Siyempre ako. Pero ako rin po. Subscribe nyo rin po ako sa aking channel. Sa aking pong, aking pong channel. Subscribe nyo rin po ako. Dahil, dahil twenty-seven na po tayo ang subscribers ko. Ang goal ko po dito ay maka forty ako. Masaya na po nun pag naka forty subscribers ako. Kaya paabutin natin to pang forty subscribers. Okay? Pag ito umabot to ng forty subscribers, itong diamonds sa five diamonds, ibibigay ko sa isang winner na mananalo na magko-comment dito sa video na to. Let's go! Paalam mga par.